Yun, good morning mga ka-chillpace. Unang padyak ng taon. Ito, official ride ko na talaga ito. Papasyal tayo ng Rizal. Ngayon, pagka ginanahan, di papasyal tayo ng Laguna Loop. Alright. Oras natin, five fifty. Andito na ako sa may baybayin. So, dito lang ang way ko sa may C six. Alright. Let's go. Nakapag-ride naman pero dito lang sa may bandang Victoria. So malapit lang. So yung two thousand twenty-five ko, wala pa talagang long ride na nangyari. So subukan natin ngayon mag long ride. Pakondisyon na rin, baka sakali matuloy tayo sa Bicol. Kung sakali lang ha. Kasi plano namin umuwi ng Bicol. So kailangan ko magdala ng bike or ipadyak all the way. Sana kayanin. Yun, six twenty-three. Nandito na sa may lakefront. Taguig na. Ito yung boundary ng Taguig saka Sucat, Muntinlupa. Itong tulay na ito. Alright. Ah, ganda ang panahon yun ah. Mukhang mga dali ako ng init. Pero dadaanin ko ito sa pitik-pitik lang. Alright! Ride, chill ride, okay. Come on! Yun oh, kambing oh.
Five.
Magkano kilo sa kambing?
four eighty, sir.
four eighty.
Yes, sir. Ano kilo mo, kuya? three hundred, sir.
Pagka ulo lang sir, sa mata, four hundred.
four hundred. Oh, ubos na sir. Ubos na mura, sir.
Okay, thank you, thank you. Ayan oh. Ah, kambing.
Yun, four eighty. four hundred yung ulo sa paa.
A few moments later.
Tulay na. Aba, walang tubig. O, natabunan lang ng uh, damo. Tinabunan na. Oh. Sa Cardona proper na ako dadaan para makakain, makapag-almusal. Oh, sakit sa itlog. <laughs> Dito ako sa kanan. Dadaan ako ng proper ng Cardona para makakain ng almusal. Ito na ang munisipyo ng Cardona. Alright. Sa kaliwa ang simbahan. Ayun. Kasi sira. Ah. Ah. Thanks God. Karaos na naman sa ahon. Lusong naman tayo. Time check, eight thirty-four. Ayan na, oh. Papatagan na tayo ng Morong, oh. Nandito na tayo sa may malawak na palayan. So far, naka forty-six point eight zero kilometers. Ito na yung munisipyo nila. Pamahalaang bayan ng Morong Rizal. Alright. Alright, oh. Ayun, oh.
Ahon! Ahon, pagka lampas ko ng Morong National High School. Ahon. Nandito sa may bara. Yan mga ka-chillpace, oh. twenty-six, twenty-seven lang. <laughs> Yan ang pinakamabilis. Lusong na yun, ha. Pagkaahon, five. Ito na yung kanto ng Sampaloc. Ayan, ahon ka doon. Pagka gusto mo mag uh, Sierra Madre Loop, diretso ako mamaya. Dito muna ako sa may kanan. At ako'y maghanap dito ng makakainan. Alright. Makakainan dito eh. Medyo magandang kainan. Bagong luto lang.
A few moments later.
Ayun, time check natin, nine twenty-eight. Tapos nang mag-almusal. So, pagkana na ako dyan. Ah, sakop na ng Tanay ito eh. So, pitik-pitik na lang muna bago kain. Isang kanin, isang gulay, isang tilapia. Hmm. Alright. Kaya, ito official ride ko. At uh, first vlog ko sa two thousand twenty-five. Yan o, Pililla na mga ka-chillpace. Oh, pipitik-pitik muna tayo dyan. Alright. Ayun. Kita na yung windmill dito. Yan. Ito na mga ka-chillpace. Ahon na tayo sa Pililla. Umpisa na rito ang mga banayad. Quatro.
Lalay lang kayo dito kasi medyo masikip ang kalsada. Pagka malalaking truck eh, kailangan yung tumabi talaga. Two-way lang. Kalbo na yung bundok. <laughs> Nilagyan na ng view deck dito ah. Yun oh. May papatayo na naman siguro establishment dyan. Nagtambak eh. Parang nakisama yung panahon. <laughs> Hindi na mainit. Parang may ambon na nga eh. <laughs> Rapsa! Ayun. Woohoo! Sabi na rin tayo dito. Yun oh. <laughs> Ang ganda. Ay, bawing-bawi. Ayan oh. <laughs> Ayan, pakilala ka muna sir. Ano pangalan mo?
Red Morales po.
Fred Morales. Ayan, may nakasabay ako rito sa Pililla, mga ka-chillpace.
Copyright.
May nakasabay akong umahon, hindi nakakainip. <laughs>
Lang, lang tayo.
Yun, side trip muna tayo dito sa may malaking electric fan. Uh, makapag-picture man lang. Picture-picture lang. Bago umalis. So far, sixty-six kilometers. Alright. Ayan o. Oh. Yung malaking electric fan. Uh, Ayun pa oh. Pero may bayad dun eh. Hindi na ako papasok. Diretso na ako. Laguna Loop. Let's go!
Kaya alam mo kung bakit.
Pumalo din ng fourteen ito dito oh. dose, fourteen. Nakapagod din. <laughs> Ito, medyo mahaba-habang ahon ito na banayan dito sa may Bugarin. Kaya medyo minute na oh. ten forty-five. Ahon ng Bugarin, Pililla. Yun oh. Ayun yung mga yun. Ayun, kitang-kita na rito yung windmill. Ayun oh. Konti na lang yung ahon. <laughs> Naubos din. Ay, thank you. Ito na lang. ten fifty-five na. Kanina nung paahon ako kanina sa may Pililla. Dami ko nakasalubong. Ngayon, nasa Bugarin na ako. Wala na. Wala na ako nakasalubong. Siguro yung mga bikers kanina. Yung iba siguro galing Laguna Loop. Tapos yung iba, doon lang umikot. Kaya marami. Medyo malilim na dito. Kaya mapuno. Ito na ang Bugarin. Hmm. Daming nagtitinda ng karne dito. Alright. Ayun, stop over muna. Dito muna tayo sa magandang tanawin. Yun, oh. Puro taniman.
Ayan, parang bundok oh. Hindi masyadong maninag. May fog. Ayan, daming pinya. Saka, kamuting kahoy. Yan. Alright. Ginawa na. Wow, sarap mag-bouncing. Oh, di ba? Eto na. Woo. Yun, lusong na sa Mabitac. Ayos na to. Wala nang ahon dito. Kalayaan na lang. Kaya mabilis-bilis na ang biyahe nito. Siyempre, doble ingat tayo. Preno, alerto. Ah! Wow, dami. Magkano kilo?
Sa maliliit, apat isang daan. Sa malaki-laki po, tatlo.
Isang kilo lang. Pakidoble kasi walang ano eh, walang walang lagayan eh. Ayan oh.
Okay.
Tag thirty-five ang kilo. Ayan, ang dami oh.
Pengi na lang pong plastic panglagayan ng...
Bumili ako isang kilo. Ayan. Tamang-tama lang to kasi wala akong lagayan.
Thank Ito po, sir.
Yun oh.
Thank you.
Thank you. Teka, titikman muna natin para <laughs>
Sige po kayo. Yung ma'am, makumuha na po kayo ng gusto.
sandali lang.
Bukas pa mag-aresa na.
Uh, ilagay muna natin dito para maganda. Ayun oh.
Yun oh. Wow, ayos.
Saan kinuha? Aresa? Pagkalahati pa lang po.
Hmm. Ayos. Approve, approve. Thank you.
Salamat po.
Yan oh. Tamis. Hmm. Kaya. Let's go na. Kabilaan. Hmm. Dito na tayo sa Kapatagan. Halipatag naman ito. Malayo-layo pa yung ahon sa Kalayaan. You know. Uy. Very nice one. Ay, ay. Biro mo yun, nung Christine eh. Dagat to dito. Kapaw ang tubig dito, oh. Grabe. Isipin mo saan ang galing yung tubig eh. Pinuno niya ito. Uhuy, ganda ng view dito. Oh, hoy. Kitang-kita ang mundo. Yun oh. Yun oh. eleven fifty-five. Siniloan na ito. Siniloan, Laguna. Yun oh.
Uhuy! Solong-solo, kalsada. twelve twenty-seven. Ayan, lampas na ng Paite. Hali Kalayaan na ito. Ganda ng panahon. Walang init. Palusong na. <laughs> Uhuy. Yun. Kalayaan. Yun ang boundary ng Lumban at Kalayaan. Yun oh. Wow. Napaka-art. Ito na tayo sa may Lumban Marker. Yun oh. So, after dito, wala nang ahon. Puro lusong na to sa kapatag. Yun oh. one thirty. Dito ako inabutan ng init sa may Santa Cruz. Huh. <laughs> Sakit sa balat. Alauna, forty-seven. Ay, pila na. Alright. Pila. Arko ng Victoria at Calauan. Okay. Pag lumampas dyan, Calauan na. Buhay na buhay. Yun oh.
Uy. Walang tsura to. Warak. Wow. Yun, two thirty-three. Bye na. Los Baños. Alright. Ito, munisipyo na ng Los Baños. You know. Ayan yung papuntang Magnetic Hill. Yan, sa Picard. Tapos lalabas ka ng Jamboree. Yan, Calamba na. Oh, thank you Lord. Konti na lang. twenty-five kilometers na lang. Yun, nasa Cabuyao na ako. Mag alas kwatro na. So, dadaan muna ako dito sa aking anak at uh, madalaw ko yung aking mga apo. Alright. Thank you. Dito sila nakatira. Sa may Birmingham Village. Okay. Tuwan-tuwa na naman ang lalaki kong apo nito. Ginalaw ng lolo niyang pogi. <laughs> Alright.
A few moments later.
Yan, inabot din ako ng uh, forty minutes doon sa anak ko. So, kasama ko naman yung mga apo ko. <laughs> Kaya lang, hindi pwedeng bibigyan ng baon. Nag-iwan ako ng pambaon. <laughs> Uh, tuwang-tuwa naman yung mga bata. <laughs> Ayos. Ayun, mga ka-chillpace, S M Santa Rosa na. Oras natin, five twenty-five. Shout out sa lahat ng mga subscribers again. Sa mga hindi pa nag-subscribe, mag-subscribe na. Ayan oh. Uhuy! Ayos! So, rabo ng loop natin. Laguna Loop, pang pito. So, yun lang. Maraming maraming salamat. God bless and good luck!